Kuha tayo ng alukon guys. Ayan o. Kaso kinuha ko na yung mga bulaklak niya. Ayan, so kung nasa taga-probinsya ka, alam niyo to mga kabiyahero. So ito lang yung kukunin natin. Ayan. Bungon naman sa Ilocano ang tawag namin dito mga kabiyahero. Pero kapag sa Tagalog, alukon ata. Okay. Lagyan natin ng bunga ng malunggay at saka kamote. Ayan. Pwede rin yung munggo. Tara, let's lutuin na natin mga kabiyahero. Kukuha rin tayo ng bunga ng malunggay mga kabiyahero. Ay, isasahog natin mamaya sa alukon. Ang daming sili mga kabiyahero. So ganito sa probinsya mga kabiyahero, kahit hindi iyo, pwede kang kumuha. <laughs> Ayan, marami pang bunga ng papaya. So kuha muna tayo ng bunga ng malunggay mga kabiyahero, damihan natin. So ito na guys yung mga nakuha nating bunga ng malunggay. So ito yung isasahog natin mamaya. Tapos lalagyan rin natin mamaya yan ng konting kamote para lumapot siya. So tara guys, ayan, luto na yung ating deningdeng. Tapos may kasama pang tuyo. So tara mga kabiyahero, kain tayo.